Aries, kung may isang lugar kang dapat na puntahan ngayong araw, ay dapat mong gawin dahil may okay kang aura na swerte sa dapat mong gagawin, at ang dapat mo lang iwasan ay umayon ka sa mga kausap na kung dati mo ng kaibigan, dahil may senyales na isa siya sa magdadala sa iyo ng problema, dahil sa iyong kabaitan, at sa iyong pera ay dapat kang mas maging maramo ngayong araw, lalo na lalaking kapatid dahil mas mabibigyan mo siya ng suliranin sa pera, sa ibang araw mo na lang siya pahiramin ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa ibang plano ng minamalan kung hindi mo siya bibigyan ng suporta, na laging masaya ang aura mo kanya sa kanya, ay kaya niyang maituloy ang plano dahil sa iyong suporta. Sa trabaho, dapat ka lang maging masinop ngayong araw, sa dapat na gagawin at huwag mong pabayaan na pasukin ka, na magalit dahil doon ka makakakuha ng ikakalungkot sa trabaho. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-four, at number nine at number eleven. Taurus, sa iyong pagmamahalam may senyales na pwedeng may dumating na suliranin, dapat kang maging maunawain, at maging madali ang aura ng kapatawaran, para hindi mawalan ng good vibes ng swerte sa pag-iibigan, at sa iyong mga gustong gagawin ngayong araw. At tuloy mo dahil sa may good energy ka ng swerte sa mga dapat na gagawin. Ang dapat mo lang iiwasan ay magbigay ng pera, na basta kung ikaw ay maawa lang sa kausap, dahil kukuha sa iyo ng swerte sa iyong aura, ng kahusayan sa pakikipag-usap.
At kung kaya mo namang kanselahin ang mga pupuntahan sa malayo, ay dapat mong munang gawin, dahil wala kang resultang maayos na makukuha, at pwede ka pang makakuha ng ikakahina ng kalusugan. Sa trabaho ay mag-ingat ka sa mga kasama sa trabaho, na mapanuksong salita ng pag-iibigan, dahil gusto ka lang malamangan at problema talaga sa iyo sa trabaho, at sa pera kung laging kang makikasama sa kanya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number ten, number forty-two at number twenty-eight. Gemini, sa trabaho ay may senyales na may gustong kumuha ng iyong hangad ng posisyon, na pagtaas kaya dapat kang mas maging maingat sa iyong katalinuhan, at huwag basta magtitiwala, nang walang makakakuha ng iyong pinaghihirapan, at sa ibang mo namang gustong gagawin, ay ituloy mo dahil may aura kang swerte sa mga dapat na gagawin, at ang isa mo lang iiwasan ay pagpirma ng mabilisan, dahil pwedeng suliranin, sa hinaharap sa iyo lalo na sa relasyon ng pamilya at sa pera. Sa pagmamahalan ay dapat kang mas maging masuyo sa minamahal, dahil kung ikaw ay mabilis na magtatampo, ay pwede magkaroon ng suliranin sa pera, ang dumating kaya maging maunawain, nang walang moalang grasya ng swerte. Sa iyong pera ay bawal ka magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan, dahil kung iyong mabibigyan ay pwede kang magkaroon ng gastusan hindi mo inaasahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red number twenty-six, number nineteen at number thirty-four. Cancer, sa may negosyo ngayong araw dapat kang mas maging maingat kung gagawa ng desisyon sa kontrata, kung mayroon dahil wala kang swerte sa pagpirma ngayong araw, mahihirapan ka makaangat sa hinaharap sa pwedeng magawa, at sa ibang dapat na iyong puntahan lalo na kung makakasama ang kapatid, ay dapat na inyong maituloy, dahil kung hindi ninyo mapupuntahan ay ikaw din ang manghihinayang sa huli.
Sa iyong pera dapat kang mag-abot sa minamahal, kung may extra kang ipong pera, para mas gumanda ang grasya pagkakaperahan, sa inyong dalawa na mas makakaipon pa. Sa trabaho, kung wala kang may dapat kang gawin ay iyong gawin, na mas maayos at na mas mabilis, dahil doon ka pwedeng mahanggan ng isa sa boss na babae, kaya ituloy mo ang kasipagan sa mga gawain sa trabaho. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fourteen, number twenty-five at number thirty-nine. Leo, sa mga na-schedule mong dapat puntahan ay paki sabihan mo na dapat mong kanselahin dahil may kahinaan ang iyong aura ng kahusayan sa pakikipag-usap, kaya kung sa iba mong araw mo sila makakausap na masaya ang gising sa umaga ay may good vibes ka ng swerte. Sa ibang gustong gagawin para sa mga magulang ay mas mainam na iyon ang gawin, dahil kung lagi silang umaasa, ay nagdadala sa iyo ng kahinaan ng mga swerte, sa mga dapat na iyong gustong gagawin, kaya ang naipangako ay dapat nagagawa, nang laging kang may gabay ng pag-asenso. Kung may pinaplano kang pagnenegosyo, ay okay sa iyo ang ganoon basta may sapat kang kapital na pera, ay talagang kaya mong ponlad, pero kung ikaw ay uutangin pa ng pera ay huwag mo nang ituloy muna, mapupunta sa wala ang pinaghirapan. Sa pag-iibigan, kung may salawahan ka na sa inyong relasyon, ay alisin mo sa iyong isipan, tingnan mo saan pwedeng mag-adjust, dahil kung kayo ay magkakatuluyan sa hinaharap, ay mas masaya ang mangyayari sa iyong pag-iibigan na magiging matagumpay na pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-six, number twenty-nine at number twelve. Virgo, ngayong araw kung may pagdududa ka sa iyong nararamdaman sa gagawin na pakikipag-usap, ay lalong kang tumuloy na dapat lang, ay maging wise ka na maingat para malaman mo ang iyong pinagdududahan, at nang magawa mong maayos ang lahat, dahil may aura ka namang katalinuhan ngayong araw, at dapat mo lang iwasan ay mga kausap na dalawa ang kasarian, na lalaki kahit mabait siya sa iyo ay talo kanya, sa iyo pera ay bawal muna sa iyo ang magbibigay ng pera sa pamangkin, at tiyahin at tiyuhin dahil kukuhanan ka ng swerte, sa pagkakaperahan. Ang maganda sa iyo ngayong araw ay mamasyal kayo ng minamahal, dahil maalisan kayo ng bad energy ng paghina ng kalusugan. Sa paglilibot na magkasama ay positibong enerhiya naman ang makukuha, na datingan ng mga buenas na araw ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat ay wala kang pag-alinlangan sa mga dapat na gagawin, kung dapat kang magsalita ng naayon sa trabaho, ay iyong gawin ng wala nang lumalapit sa iyo, na nagbibigay ng ikakahina ng swerte sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number nineteen, number thirty-four at number twenty-one. Libra, maayos ang iyong araw ngayon kaya lahat ng gustong gawin, ay dapat mong gawin dahil pwede mong magawa ang mga gustong mangyayari sa mga kakausapin. At kung may plano naman kayo ng minamahal sa isang pagkakakitaan, at inyo lang dapat na iplano pa ng mas maayos, para hindi kayo mas ilat na magkaroon ng suliranin sa pera, at iwasan mo rin muna makisama sa tao, na mahilig magbigay ng proposal na isang pagkakakitaan, problema ang kayang maibibigay sa iyo kaya iwasan mo muna. Sa pagmamahalan ay dapat kang mas maging maunawain, dahil mas magkatugma kayo ng idea, sa pagplano ng pag-asenso dahil sa inyong pag-iibigan. Sa tahanan ang dapat ay huwag muna ikaw tumanggap ng kumpare, o kumare dahil masaya nga kayong nag-uusap kung iyong tatanggapin, ay mag-iiwan naman sa iyo ng ikakahina ng pagkakaperahan, at pwede pang mag-iwan ng enerhiyang pagkakagalit ng relasyon. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number twelve at number ten. Scorpio, sa iyong mga sasabihin, sa mga kausap dahil kung mailalabas mo ang iyong katalinuhan kagad, sa ibang kausap ay sasamantalahin ka lang, kaya mas maingat-maingat ka sa lahat ng iyong gagawin. At sa pamilya kung may nais na gumawa ng magtrabaho sa ibang bansa, ay iyong suportahan sa gusto niya, dahil ang aura mong swerte, ang magbibigay sa kanya ng kapalaran na pag-asenso sa trabaho sa abroad. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Kung sa tahanan ay iyong maobserbahan ang mga makikitang mali, dapat mong maayos na kagad, para walang dumating na mag-iipon ng bad energy sa kalusugan ng pamilya sa tahanan. Sa trabaho, ang naayon sa iyo kung makakatulong ka sa mga kasama sa trabaho, ay iyong gawin kung may extra kang oras pa. Kung wala ay huwag mong iiwanan ang trabaho, para maging maaayos ka sa mga gawain, at pwede ka pang makakuha ng paghanga sa ilan sa superior na babae. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number eleven, number nineteen at number twenty-five. Sagittarius, ngayong araw mas mainam pa sa iyo na huwag tumuloy sa mga makakausap dahil kahit mahusay ka sa sinasabi ay hindi ka nila paniniwalaan, kaya naayon sa iyo na sa pamilya, ang mas kausapin baka may mga idea sila na bagong kaalaman, na masasabi sa iyo ng kaalaman sa pagkakakitaan, dahil may swerte kayo ngayong araw kung mag-uusapan-usap ang pahiwatig, dapat mo lang iwasan ngayong araw ay umayon sa mga kamag-anak, dahil madidalan kanila ng suliranin, kaya umiwas ka muna sa kanila ngayong araw. Sa iyong pera dapat kang mas maging maingat sa paglalabas, dahil swerte ang pera mong hawak ngayong araw, na pag iyong na-invest o mabigyan ang minamahal, ay pag-unlad ng iyong pera. Sa pag-ibig, kung ikaw ay masaya na sa inyong relasyon, ay tuloy-tuloy mong gawin alagaan dahil ang inyong relasyon ay may mga senyales na lalong may pag-asenso sa pamumuhay ng pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number nineteen, number twenty-four at number twenty-nine.
Capricorn, may senyales na may biglaan kang pwedeng kang makagawa ng isang importanteng desisyon, na dapat mong pag-isipang mabuti dahil pwede nakasasalay, na biglaang ka makukuha ng pag-asenso pa sa buhay, o pagkakaroon ng panghihinayang kung magkakamali. At ngayong araw kung may oras ka ay iyong pasyalan ang mga magulang, nang mapasaya mo at mabigyan ng ikakaganda ng kalusugan, sa iyo ay ganoon din na parehas pa kayo, eng dadatingan ng mga swerte. Sa iyong pera, kung may ipon ka ay magmag-ipon ka pa ng mag-ipon, dahil may dadating na pwedeng isang maliit na negosyo, na kaya paunlarin kung may ipong pera ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay dapat kang mas maingat ka lang sa pakikisama sa kanila ngayong araw dahil baka ikaw pa ay makuhanan ng idea na sa iyo lang dapat, kaya dapat kang mas maging maingat. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-five, number thirty-six at number eleven. Aquarius, sa mga madidinig mong iba, na makakausap, ay huwag mong ipakita na bilib ka sa kanya, dahil may senyales na gusto lang makakuha ng pagtitiwala sa iyo. Kung magiging maingat ka ay pwede rin kayong magkasundo. Kung magiging strikto ka dahil may nalalabi sa inyo, na good vibes ng swerte kung magkakasama, at ang iiwasan mo ngayong araw ay madaling maawa sa hihingi ng tulong, dahil kukuha lang sa iyong pera, at wala namang maibibigay sa iyo ng swerte, sa pagtulong na magagawa ang pinapahiwatig. Sa iyong tahanan ay bawal sa inyo munang tumanggap ng bisita, dahil maiinit ang kanilang mata sa inyong mga gamit, masaya kausap pero mag-iiwan naman ng bad energy, nang ikakagalit ng relasyon sa tahanan pag sila ay umalis na. Sa pag-ibig, kung talagang ikaw ay nagsasawa na sa kanyang ugali, ay dapat na kayo gumawa ng paghihiwalay, dahil mas mahihirapan lang kayong dalawa, at laging nakakagawa pa kayo ng pagkakasala sa bawat isa ng hindi sinasadya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number thirty-six, number fourteen at number twenty-five.
Pisces, mas mabuti pa sa iyo na maging saplada, o suplado. Ngayong araw, ang pahiwatig ng walang magtangka sa iyo ng kalokohan, para lahat ng sasabihin ng kausap, at tapat at magagawa mo ang nais mo, para maging masaya ka at maswerteng araw, at sa iyong nais na gagawin na tulungan ang mga anak, sa paggawa ng pagkakakitaan, ay mas naayon na huwag mong ibigay lahat ang kanilang kailangan, dahil kung susobra ang iyong tulong, ay mawawala na sa kanilang kaisipan ang husay sa kanilang gagawin, aasa na lang lagi sila sa iyo. Sa ibang gawain sa trabaho, dapat na may masigla kang aura sa mga ginagawa, nang makakuha ng lihim na paghanga sa iyong ilang superior na lalo na sa babae. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-five, number nineteen at number forty.